Ang ating watawat ay sagisag ng ating pagkakakilanlan, kasaysayan at kalayaan. Kaya hanggang sa huling pagkakataon ay may partikular na proseso na sinusunod sa pag-dispose ng mga lumang watawat upang mapanatili ang paggalang at dangal na nararapat dito. Kung paano po yan, panoorin po natin ito.
Simbolo ng ating bansa ang watawat, kung saan matayog nitong winawagayway ang tinatamasa nating kalayaan at kasarinlan. Taas noo tayong umaawit ng lupang hinirang sa tuwing seremonya ng pagtaas ng watawat. Indikasyon na tayo ay nasa malayang pamayanan.
This is our way of bridging the past into the present and for the future generations to realize the importance of valuing our independence.
Ikaw ay nag-aaral ng mabuti, ikaw ay nagbibigay pahalaga sa karapatan ng iba pang tao, nakatutulong ka upang patuloy na maging buo ang kasarinlan ng ating bayan.
Madalas nating nakikita ang bandila natin sa kawalan na malinis at maayos sa paningin. Ngunit paano ang gagawin kapag ang bandila ng Pilipinas ay gula-gulanit at hindi na presentable sa ating mata?
Pag may makita silang flag sa daan na na-damage na or what, pwede natin ibigay sa mga proper authorities na ibigay sa ating mga kapulisan dahil ang mga kapulisan natin ay alam nila ang proper disposal at pagbibigay ng pugay, respeto sa ating watawat.
Ipinapahalagahan po natin ang pagligpit ng watawat sapagkat kung gaano siya itinabi, parang ganun din itinabi ang ating bansa. Kaya dapat unti-unti nating itinutupi yan hanggang sa kanyang magandang itsura.
Sa isinagawang selebrasyon ng National Police College o NPC sa Araw ng Kalayaan, ay ipinakita nila ang tamang proseso kung ano ang dapat gawin sa sirang bandila ng Pilipinas. Ayon sa RA 8491 o ang Flag and Heraldic Code of the Philippines, kung ang isang watawat ay nakitaan ng kalumaan at nagbabadya na itong masira, ay dapat na itong sunugin sa isang solemneng pamamaraan. Dapat nating bigyan ng mataas na pagkilala at respeto ang bandila ng ating bansa. Atin nawang isipin, hindi hangin ang nagpapagalaw sa watawat, kundi ang hininga ng hindi mabilang Pilipinong nagbuwis ng buhay para sa inang bayan.
Malaki nating pagpasalamat sa ating mga ninuno na na-enjoy natin ngayon ang kasarinlan dahil sa kanilang mga sakripisyo.
Mabuhay ang Pilipinas!
Ipaglaban ang ating kasarinlan.